Tayo ay magprito ng uh, pork. Gawin natin sisig. Simpleng luto lang po to. Tapos na tayo nagprito. Igisa na natin sa sibuyas at uh, bawang. Lagay na natin yung pork. Nagayat ko na kanina yan. Lagyan natin ng paminta with uh, sili. Okay. Okay, done. Para dali ang luto lang po, guys. Okay. Yummy. At uh, isunod na natin yung ampalaya. Maglagay tayo ng uh, bawang, sibuyas, haluin natin. At ilagay na natin yung tomato. Lagyan natin ng uh, paminta ulit. At uh, sili na durog. Okay. At ilagay na natin yung uh, ampalaya. Wow, yummy. Ito ang paborito kong pang-ulam, guys. Lagyan natin ng kunting tubig, asin, kunti, kalahating uh, Knorr cube. Yan, lagay na natin yung eggs, two eggs. Yan, haluin natin. Haluin natin, guys. Okay, tapos na. Luto na. Okay. Sarap naman. At tayo ay uh, magprepara sa tayo ng ano. At tayo ay kakain na, guys. Okay. Mag-isa tayong uh, kakain, walang kasama.
Yan. Okay guys, let's go! Kain na na! Hi! Okay, unang subo para sa inyo. Yummy! Sarap talaga pag uh, ampalaya. Paborito ko yan guys. Tapos may uh, sisigs. Pero yung sisig na luto ko, simple lang, simple lang po yun guys. Okay guys, tapos na tayo. Okay, maraming salamat po. Bye!